Hi guys! Welcome to my channel, my YouTube channel, mga idol. Ayan, tayo po ay manananghalian, mga lods. Nasa ilog po tayo, mga idol. Ayan, at tayo po ay naman na at naluto na po natin ang ating ulam na tilapia, mga kaibigan. Ayan guys, kainan na po. Kain po tayo, mga idol. Ayan, sa awa ng Diyos ay nagkaroon naman ho tayo ng magandang huli ngayon, mga kaibigan. Bukod po dito sa ating ulam, eh meron pa ho tayong niluluto para sa ganun eh may maiuwi po tayo sa bahay, mga idol. Kaya sa mga bago po dito sa ating channel, salamat po sa inyo, mga idol, sa inyong panonood. At sana sa mga hindi pa ho nakapag-subscribe, nasa baba lamang po ang subscribe button. Pindutin lang po ang subscribe button, mga idol, at ang notification bell para ma-update po kayo pag may bago po tayong upload, mga kaibigan. At isama nyo na rin yung all para sa ganun eh, yan, lagi nyo pong kasama si Mang Boy sa kanyang munting channel. Yan, thank you so much, guys. Huwag pong kaligtaan na suportahan ang ating mga munting content creator na nag-uumpisa na tulad po ni Mang Boy. At napakalaking bagay po ang tulong na inyong maiaambag sa ating munting channel kung kayo po ay mag-subscribe, mga kaibigan. Ayan, thank you, thank you po sa mga magsusubscribe po dyan. Ayan, at tayo po ay sana makabalik ng lubusan dito po sa ating channel dahil medyo taon po ang itinigil po natin dito sa pagko-content, mga kaibigan, at nabigyan ulit po tayo ng pagkakataon na subukan muli na ipagpatuloy ang ating naumpisahan. At thank you po sa mga dati ko pong mga kaibigan dito po sa ating YouTube channel. At sana po eh maramdaman at makita rin nila na tayo po ay nakabalik na, at sana po ay suportahan pa rin si Mang Boy, mga kaibigan. Ayan guys, tayo po ay patapos na pong kumain dyan. Kaya Ayan, busog match na naman si Mang Boy. <laughs> Ang dami hong nakain, mga kaibigan. Talagang napakasarap. Grabe. Ibang-iba pag ikaw ay nasa tabing ilog, mga idol, na ikaw ay kakain na kahit na ikaw ay mag-isa lamang, ay talagang ramdam mo yung sarap ng iyong pagkain dahil ewan ko ba, kakaiba ang paligid dito sa kailugan o kaya dito sa, oo, sa katubigan ng ilog o malapit sa ilog. <laughs> Grabe na to. Ayan, busog na nga si Mang Boy, mga idol. Pero nawawala po si Mang Boy sa kanyang voice over. Ayan, paalam po, guys.